Uh, mayong buntag sa inyong tanan. So karon uh, mag-ayo mi sa among C R mga kalabis kasi medyo guba-guba na ang among C R. So gipanday ni Alex. So karon mga kalabis, uh, bago nyo po panoorin ang aming video, huwag nyo po kalimutan mag-subscribe and i-click nyo na rin po ang notification bell and like, comment, and share. So ayan mga kalabis, tara, samahan niyo kami. Uy, okay na?
Hmm.
Uy, tabuni lang sa bala ning ano na, pamubuan mo?
Paano ka nakatungtong kakawayan karon?
Ay, buhuan mo lang? Sapsapan mo diri, oh. Kung gusto mo pang kawayan. Oh. Lagi patabo. Paano mo dito kayo, no? Ito ba nito? Kaya na, lansangan mo na lang. Oh, makuha na naman ang bato.
Ga, bulan taon lang. Mupas na. Gamay na.
Sige mo lansangan?
Karon na. Eh, tupong na. Gamay na ko. Tasing lang ipahuli kang bato. Wala pa
So, wala ka tubig.
Ha?
Naliki.
Problema, maliki sa maliki. Maliki ko na tao. Ito lang sang.
Sige daw eh. Naliki ang papa. Ano lansang? Dako?
Kamot ko bato ko.
Okay, oh. Oh?
Ha?
Hello?
Watong ano, alambre.
Gamba?
Hey! Ano na ice eh? Likod. Oo na.
Ay! Ano? Hindi ka na naman yung mga trabaho bala daw palpak na ba? Kung may tao dyan, tusok. Oh. Ano, pag ano lang sa kanday, takot ko.
Nay?
Why di ara daya? Di, sa babaw. Ang babaw, sa babaw di. Ada mga
Ah, ah, may ano, karigan. Ano tay? Ha? Raven? Ang naligi na.
Ay, bayo ako na, ako na, lisod na na.
Ang kuan ha, ang ang kuryente ha, tama-tama, oh.
Sige.
Sige pa, isa pa.
Oh. Okay, ang...
Gamay pa, gamay pa.
Sige, wait lang ah. Danay.
Sige, nanay. Duha mo nanay la.
Oh, sige. Okay na. Dali, sige na.
Oh, ano na ka, okay ka bunggo na nakadaan na to.
Okay na, okay na na, okay na na.
Hindi ka kita maguya, pero mapilas ka.
Ah, ano na ni?
Oy, ibaba, baba, baba, gamay ang sinbet.
Hindi na.
Bira-bira hada gamay ang sinbet.
Hindi na, hindi na ka, ano kayo, bunggo na to.
Hindi ba ganun? Ikaw, ubos-ubos gamay, bebo, kaya ang ano, bebo. Bebo, ubos-ubos gamay, iba, ubos.
Ang kuryente, oh.
Ubos pa.
Oh.
Oo na.
Sa nanay karon. Iya, gid la. Dito ka sa inyo. Kaya way ka man ginapabulig. Pat na. Ah, sige, gano'n.
Hindi na tayo pagsirahan na daan. Para masaknag madabla kung oras ng magpang ka. Tutab lang ulo ko da kay makaon ta kang tinapay.
Yan na.
Aw, sim kidang ikaw mo sa gwa.
Ano? Ah, babok, dra ka adyo ka sa dalo mga ano pagkakuha mo sa akon nga ulo.
Sa mano kay taplikan pa man ada ka ano.
Bago tag karon, tawag la sa bago tag karon.
Sige, kita na.
Ano ko din mo?
Tuyo tuyuan na imong akig-akig karon.
Hindi magbalo mga manday.
Di ka balo ah.
Kamu ko balo ka.
Palpak ka gani kanina po.
Yun akon. Yun akon, bodyguard. Pa. Paltak.
So, ayan mga kalabis, oh. Um, tapos na.
O, daddy, daddy.
Nilagyan ko lang ng ano yan, ng kortina. Ayan.
Dahil na na.